Pros at cons ng facelift, dapat mo bang subukan? Hi everyone! Ngayon usapan natin ang tungkol sa facelifts. Alam nating lahat na tumatanda tayo, at minsan, gusto nating ibalik yung mas bata at sariwang itsura natin. Dito papasok ang facelift. Pero bago ka magpa-schedule sa doctor mo, importante na alam mo muna ang lahat ng tungkol dito. Sa video na to, pag-uusapan natin ang pros and cons ng facelift para matulungan ka na mag-decide kung ito ba ang tamang procedure para sa'yo. Chapter one. Isa sa mga pinaka-common na dahilan kung bakit nagpapa-facelift ang mga tao ay para magmukhang mas bata. Ang facelift ay isang cosmetic procedure na naglalayong i-rejuvenate ang mukha at leeg na nagre-resulta sa mas batang hitsura. Maraming tao ang nagiging conscious sa kanilang itsura habang tumatanda, at ang facelift ay nagiging solusyon para maibalik ang kanilang kumpiyansa sa sarili. Isipin mo na lang, parang magic na nagpapabalik sa'yo sa dati mong itsura, pero imbis na wand, scalpel ang gamit. Ang proseso ng facelift ay hindi lamang tungkol sa pagtanggal ng excess skin, kundi pati na rin sa pag-ayos ng mga underlying tissues at muscles para mas maging natural ang resulta. Ang mga surgeon ay gumagamit ng advanced techniques para masiguradong maganda at long-lasting ang outcome. Kapag tinanggal yung excess skin sa mukha at leeg, nagiging mas defined ang jawline mo, nawawala yung jowls at nagiging mas youthful ang overall appearance. Ang neck lift, na kadalasang kasama sa facelift, ay tumutulong din para mawala ang sagging skin sa leeg na nagbibigay ng mas sleek at eleganteng profile. At nagiging mas smooth yung wrinkles at fine lines. Ang mga wrinkles at fine lines na dulot ng pagtanda at sun exposure ay nagiging less visible, na nagbibigay ng mas fresh at rested na itsura. Ang mga tao ay madalas na napapansin ang malaking pagbabago sa kanilang skin texture at tone pagkatapos ng procedure. Parang instant makeover na nagpapaganda ng structure ng mukha mo. Ang facelift ay hindi lamang tungkol sa pagpapabata, kundi pati na rin sa pagpapaganda ng facial contours. Ang mga cheekbones ay nagiging mas prominent, at ang overall facial harmony ay nagiging mas balanced. Ito ay nagre-resulta sa mas aesthetically pleasing na itsura. Kaya naman maraming tao ang natutuwa sa results ng facelift. Ang mga testimonials mula sa mga pasyente ay nagpapakita ng kanilang kasiyahan at renewed confidence. Ang mga tao ay nagiging mas masaya at satisfied sa kanilang itsura, na nagre-resulta sa mas positive na outlook sa buhay. Ang facelift ay isang transformative procedure na nagbibigay ng bagong pag-asa at kasiyahan sa maraming tao.
Chapter two. Alam mo ba na ang facelift ay mas matagal ang epekto kumpara sa ibang treatments tulad ng Botox at fillers? Kung naghahanap ka ng long-term solution sa signs of aging, facelift ang para sa'yo. Isipin mo na lang, hindi mo na kailangang magpa-inject kada ilang buwan para lang ma-maintain yung youthful look mo. Sa facelift, pwede kang mag-enjoy ng mas bata at refresh na itsura sa loob ng limang taon, o higit pa. Sulit na sulit, di ba? Chapter three. Alam ko ang iniisip ninyo, ayaw ninyong magmukhang hinila o operated pagkatapos ng procedure. Huwag kayong mag-alala. Kung magaling ang surgeon ninyo at nag-usap kayo ng maayos tungkol sa gusto ninyong resulta, pwede kayong magkaroon ng natural-looking na facelift. Ang goal dito ay i-enhance yung natural beauty ninyo, hindi baguhin ng tuluyan ang itsura ninyo. Kaya, importante na mag-research kayo at pumili ng board-certified plastic surgeon na may experience sa paggawa ng natural-looking results. Chapter four. Hindi lang naman puro physical ang benefits ng facelift. Maraming pasyente ang nagsasabi na tumaas ang self-confidence nila pagkatapos ng procedure. Isipin ninyo, kapag mas maganda ang pakiramdam ninyo sa sarili ninyo, mas lumalabas yung confidence ninyo, mas nagiging positibo kayo sa buhay, at mas nagiging open kayo sa mga bagong experiences. Kaya naman, hindi lang panlabas na pagbabago ang naidudulot ng facelift, kundi pati na rin sa loob. Chapter five. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isa sa mga downside ng facelift, ang presyo. Ang facelift ay isang cosmetic procedure na naglalayong magbigay ng mas bata at mas sariwang itsura sa mukha. Ngunit, hindi biro ang halaga ng ganitong klaseng procedure. Hindi natin maikakaila na medyo mahal ang procedure na ito. Ang presyo ng facelift ay maaring mag-iba depende sa maraming salik. Isa na rito ang reputasyon at karanasan ng surgeon na gagawa ng procedure. Natural lamang na mas mataas ang singil ng mga kilalang surgeon na may malawak na karanasan. Depende sa experience ng surgeon, sa location ng clinic, at sa complexity ng procedure, pwedeng umabot ng daan-daang libong piso ang facelift. Ang mga high-end na klinika sa mga prime locations ay kadalasang may mas mataas na presyo kumpara sa mga klinika sa mas simpleng lugar. Bukod pa rito, ang mga advanced na teknolohiya at kagamitan na ginagamit sa procedure ay nakakaapekto rin sa kabuuang gastos. Kaya naman importante na magtanong muna kayo ng quotation sa iba't ibang surgeon para makapamili kayo ng pasok sa budget ninyo. Huwag kayong magmadali sa pagpili ng surgeon. Maglaan ng oras para mag-research at magtanong-tanong. Maaari rin kayong magbasa ng reviews at humingi ng recommendations mula sa mga kakilala na nakapagpag-facelift na. Huwag kayong mag-alala, may mga clinics naman na nag-o-offer ng financing options para mas maging affordable ang facelift. Ang mga financing options na ito ay maaring installment plans o mga loan na may mababang interest.
Sa ganitong paraan, hindi na kailangang maglabas ng malaking halaga ng pera ng isang bagsakan. Siguraduhin lamang na naiintindihan ninyo ang mga terms and conditions ng financing options bago mag-commit. Sa huli, ang mahalaga ay makuha ninyo ang resulta na gusto ninyo nang hindi nasasakripisyo ang inyong financial stability. Chapter six. Pagkatapos ng facelift, kailangan ninyong maglaan ng oras para sa recovery. Hindi naman ito instant na transformation, ha? Pwedeng tumagal ng ilang linggo bago mawala ang pamamaga, pasa, at discomfort. Sa mga unang araw, pwedeng makaramdam kayo ng paninikip, pamamanhid, at konting kirot. Pero huwag kayong mag-alala, normal lang yan at unti-unti ring mawawala. Ang importante ay sundin ninyo ang instructions ng surgeon ninyo at magpahinga ng maayos. Chapter seven. May mga panganib. Tulad ng ibang surgical procedures, may mga risks din ang facelift. Pwedeng magkaroon ng impeksyon, bleeding, o allergic reaction sa anesthesia. May posibilidad din na magkaroon ng peklat, nerve damage, o hindi pantay na resulta. Pero huwag kayong masyadong mag-alala, bihira lang naman mangyari ang mga ito, lalo na kung magaling at experienced ang surgeon ninyo. Ang importante ay aware kayo sa mga potential risks para handa kayo sa kung ano mang mangyari. Chapter eight. Hindi permanenteng solusyon. Kahit na matagal ang epekto ng facelift, hindi ito permanente. Ang facelift ay isang paraan upang mapanatili ang kabataan ng inyong itsura, ngunit hindi nito mapipigilan ang natural na proseso ng pagtanda. Tumatanda pa rin tayo, at natural lang na lumalabas pa rin ang mga wrinkles at fine lines sa paglipas ng panahon. Ang ating balat ay nawawala ng elastisidad at nagiging mas manipis habang tayo'y tumatanda. Pero hindi ibig sabihin nito na sayang ang pagpapa-facelift ninyo. Ang facelift ay nagbibigay ng mas bata at mas fresh na itsura na maaring magtagal ng maraming taon. Ang maganda dito, mas maganda pa rin ang itsura ninyo kumpara sa hindi kayo nagpa-facelift. Ang mga resulta ng facelift ay maaring magtagal ng lima hanggang sampung taon, depende sa inyong lifestyle at pangangalaga sa balat. Isipin ninyo na lang, parang investment ito sa sarili ninyo na nagbibigay sa inyo ng mas bata at refresh na itsura sa mas mahabang panahon. Ang pagpapa-facelift ay hindi lamang tungkol sa panlabas na anyo, kundi pati na rin sa kumpiyansa at kasiyahan na dulot nito. Sa bawat araw na lumilipas, ang inyong kagandahan ay patuloy na magliliwanag at ang inyong tiwala sa sarili ay lalong titibay. Kaya't huwag mag-atubiling mag-invest sa inyong sarili, dahil ang inyong kaligayahan at kumpiyansa ay walang katumbas.
Chapter nine. Hindi ito para sa lahat. Hindi lahat ng tao ay ideal candidate para sa facelift. Kung manipis o hindi na elastic ang balat ninyo, baka hindi kayo magandang candidate para sa procedure na ito. May mga ibang treatments naman na mas suitable para sa inyo, tulad ng fillers, Botox, o laser treatments. Ang importante ay magpakonsulta kayo sa isang board-certified plastic surgeon para malaman ninyo kung ano ang best option para sa inyo. Otro. Desisyon. Desisyon. Ayan, alam ninyo na ang pros and cons ng facelift. Tandaan ninyo na, desisyon ninyo pa rin kung itutuloy ninyo ang procedure na ito. Kung interesado kayo, siguraduhin ninyong kumonsulta muna sa isang board-certified plastic surgeon para malaman ninyo kung bagay ito sa inyo, at kung ano ang best approach para sa desired results ninyo. Thanks for watching, and don't forget to like and subscribe for more informative videos.